Hi everyone! Nandito tayo sa Lowe's. Ayan, dito ako nagpunta kasi alam niyo itong mga soil nila, yung garden soil nila, naka-sale. Kaya dito ako nagpunta. Tapos umikot ako ng sandali. Hindi ko siya inikot lahat kasi sa sobrang init. Ah, late na akong nakapunta kasi masakit yung ulo ko kanina. So, ayan, ang gaganda ng mga flowers. Ito lang yung mga nadaanan ko kanina kasi doon lang yung area na pupuntahan ko. So, nag-pick ako ng konting flower para ilagay ko sa pot. Ayan, ako na lang ang maglalagay dun sa pot kaysa naman yung bibili ako yung nakapat, ang mahal-mahal. Pero tignan nyo, ang gaganda ng mga nadaanan kong flower. Sobrang dami pa sa ano, pero hin- masakit nga yung ulo ko kaya hindi ako masyadong nalibot. Ayan, um, ito yung mga gusto ko sana. O yan, yung purple na yan. Kaso, nakabili ako ng iba. So, next time siguro ulit. Ayan, napag-utusan ako today para bumili ng mulch tsaka sa yung garden soil para, ah, ilagay sa garden kasi bumaba na yung ating, ah, soil sa garden. So, ayun lang ang kinuha ko. Ayan, tapos, um, binayaran ko yung mulch tapos pipick up ko na lang sa likod. Um, hindi ako nag-pick up ng over, um, part-time kasi nga grabe yung part-time ko last, last week. Sobrang isa yata yung dahilan, yun yung dahilan kung bakit sobrang sakit ng ulo ko. Parang tumaas kasi yung blood pressure ko. So, sa sobra sigurong pagod at puyat na diretso. So, yan, nag-decide akong hindi muna mag part-time, mag-extra this week. Kaya ito na muna yung ginawa ko. So, yan, dumaan ako dito sa, sa likod para kunin yung binayaran ko sa harap. Yan, so sila na yung maglo-load dun sa, um, mulch ko sa likod. So, ayan, kung makikita nyo, sobrang daming bumibili kasi nga naka-sale sila. O yan, so ako na lang din yung nag-unload. Ayan, so kung bumili ako ng konting flower para lang, ah, may kulay yung likod namin kasi nga last year hindi na ako bumili ng mga flower sa likod kasi nga yung aso namin tinutumba niya lahat. So this time, lagyan natin ng konting kulay sa likod kasi halos doon kasi kami nag, ah, tatambay sa hapon. So ayan ang ating trabaho ngayong off natin, pampatanggal stress at, um, iba kasi din yung payo-, pagod dito. So yung pagod sa trabaho at pagod dito sa ano, m-, hindi pareho. Yung parang nag-e-enjoy ka dito kasi nga ang ganda-ganda ng mga ginagawa mo. Yung mag, mag-ano kasi ako, maglalagay ako ng mulch, tapos mag, um, re-repot ako, tapos magge-germinate ako ng mga seed ko para sa ating garden. So ayun ang ah, gagawin ko for this week na day off ko. So bago ako papasok, at least natapos ko na ito at konti-konti na lang nun ang gagawin ko sa susunod na week kasi nga patapos na yung um, lamig. So hindi pa ako maglalabas talaga ng um, plant ko sa labas kasi nga may time pa na yung April namin is may minsan may snow. Kaya sabi ng biyenan ko, May fifteen na lang daw ako talaga para sure na sure hindi mafo-froze or hindi ma oo, hindi mamamatay yung mga tanim ko kasi nga last time namatay sila. So, ayun guys, salamat sa inyong lahat. Ah, bye.